Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang sinabi ni Steve Kerr at Mike Dunleavy Junior At ang laban bukas ng Golden State Warriors kontra Portland Trail Blazers. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay paki-like po ng ating video, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So unahin po natin ang bakbakan bukas ng Golden State Warriors versus Portland Trail Blazers mga kaibigan. Na kung saan ito po ay ang parehong unang laro ng magkabilang kupunan sa regular season. Ang game ay gaganapin po sa home court ng Blazers na magsisimula eksaktong ten ng umaga sa atin dito sa Pinas. Tingnan na lang din po natin ang injury report ng dalawang team para sa kanilang banggaan bukas. Para sa Portland Trail Blazers ay out versus Warriors sina Williams, Shaedon Sharpe at Matisse Thybulle. At para sa Gold-Blooded naman po, ayon sa report ni Anthony Slater ng The Athletic ay kumpletong haharap ang G S W bukas kontra Portland. So isang napakagandang balita po ito para sa lahat ng mga fans ng Gold-Blooded. Bagaman dadayo sila sa balwarte ng kalaban ay lalaban naman sila na kumpleto. Kaya paniguradong magkakaroon po ito ng matinding salpukan bukas. Kayo mga kaibigan, anong team sa tingin nyo ang mananalo sa kanila? Mag-comment lang po. Bago tayo magpatuloy sa sinabi ni Mike Dunleavy Junior, General Manager ng Warriors franchise tungkol sa walang nangyaring rookie contract extension kay Jonathan Kuminga. Ay ito po muna. Familiar na ba ang lahat sa Color Lab? Trending ito ngayon, isa po itong game application na kung saan sa simpleng paglalaro lang natin dito ay makakapag-withdraw po tayo ng pera using our GCash account. Ang maganda pa ay hindi ito isang sugal dahil hindi po tayo nagpro-promote ng anumang sugal. Wala tayong pera na ilalabas kahit maikling sentimo, tayo ang magkakapera dito. Kung ang hanap mo ay extra income, allowance sa pag-aaral o panggastos sa mga gastusin sa bahay, at wala kang trabaho, ang Color Lab ay perfect na perfect sa iyo para magkapera. E-click lang ang link na nakapin sa comment section mga kaibigan, huwag kalimutan na ilagay ang ating I D number three six three two four nine seven seven para makatanggap ka agad ng reward na seventy-five diamonds. At pagkatapos ay mag-message ka sa F B account na ito para masali sa G C at doon ay tuturuan kayo sa kung ano ang mga dapat na gawin para magkaroon po kayo ng extra income gamit ang Color Lab. Ngayon dito na tayo sa sinabi ni Mike Dunleavy tungkol kay Jonathan Kuminga. So alam naman nating lahat na walang bagong kontrata ngayon si J K sa Warriors. Pagkatapos binagyan ng G S W si Moses Moody ng new three years contract, ay inakala po natin na susunod na dito si Kuminga. Pero yun nga, walang deal na naikasa. Sa mga hindi pa nakakaalam ngayong season, mag-e-end ang pinirmahang kontrata ni Jonathan Kuminga sa Dubs. Ibig sabihin magiging restricted free agent siya sa twenty twenty-five po. So parang lumalabas na hahayaan nilang aalis si J K sa kanilang mga kaibigan. Para sa akin sa pagkakaintindi ko dito, ay nakadepende na lang sa magiging performance ni Kuminga sa kupunan ngayong season.
Dapat ipakita niya na talagang kakaiba siya kumpara sa ibang manlalaro at dapat bigyan ng malaki-laking kontrata sa walang pagdadalawang isip o pagdududa sa kakayahan. Yan din ang pinapunto dito ni Mike Dunleavy.
Fall off? You know, he, you guys didn't find an extension with, with Jonathan, and, and where do you sit with his future with the team now?
Yeah, I mean, I don't think much has changed in regard to, you know, our hopes for his future with the team. Um, sometimes these things get done, sometimes they don't. Um, don't really want to overreact either way. And so from that standpoint, you know, really good communication and conversations over the course of, you know, the summer to get to where we got to. Um, didn't get a deal done. Uh, it's gotta work for both sides. Totally reasonable. Um, saw some deals get done out there in the league. Some didn't. Um, we'll have him as a restricted free agent this season. And I think the most important thing for J K is just to have a great year. Um, you know, I think that's what's best for him, the Warriors, the whole deal. So, uh, I think we're in great alignment and move forward and, um, you know, hope to hope to get something done in the offseason.
Samantala dito naman tayo sa sinabi ni Steve Kerr tungkol sa kanilang team ngayong season. Base sa kanyang mga binitawang salita dito mga kaibigan, ay mataas ang kanyang paniniwala at goal nga raw talaga nila na sila ang magkampiyon sa season na ito.
How would you define like a successful season for the twenty twenty-four twenty-five Warriors?
Um, a successful season. Um, w-, w-, I wanna, number one, be in the playoffs. Like that's, that's our goal, is to, to get there. And then our next goal is to do damage. And, uh, our goal after that is to win the West. Our goal after that is to win the championship. So those goals are all in play in my mind. Um, at the end of the season, regardless of what happens, um, it's not for me to tell you if it was successful or not. It's, um, it's for you guys to, you know, to write. We, you know, we know, um, what we're looking for. Um, but we also know we can't sit here and give you statements that you can then, you know, put in headlines and use halfway through the year and, you know, use against me. So this, it's modern, modern day sports, modern day championship rings culture. Um, what I tell the players all the time is everyone's gonna judge us, but only we can really, um, assess, um, you know, our success or not, or whether we're getting better every day, whether we're connected, um, whether we are fighting for each other. All those things lead to success, and that's what we measure every day.